Inihahanda na ng pamahalaan ang ayuda para sa mga apektadong sektor sa gitna ng pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa giyera sa Middle East. May kaunting tulong din ang mga kumpanya ng langis. Ang detalye sa Agenda Report ni Paolo Barcelon.
Tatlong dekada nang namamasada si Mang Romeo. Ang kita sa pagmamaneho, pinangtutustos niya sa pang-araw-araw na gastusin. Lalo't tatlo sa anim niyang anak nag-aaral sa kolehiyo. Di bale na raw munang magutom, may dagdag lang na maiuwi sa kanyang pamilya. Kaya naman nang mabalita ang tataas ang presyo ng gasolina, ganito na lang ang nasabi ni Mang Romeo.
Ang kinikita na ang boundary, one three, one three ang kinakain sa diesel. Kung mag-uwi nga ako, pinakamalaki ng six hundred. Lalo na kung tumaas pa ng limang piso, di ano nang iuwi ko.
Pero tila makakahinga ng kahit kaunti si Mang Romeo dahil ang halos limang piso sanang taas sa presyo ng produktong petrolyo, uunti-untiin na lang daw muna ng oil companies. Ayon kay Energy Officer in Charge Sharon Garin, paraan daw ito para mapigilan ang price shocks sa merkado dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo bunsod ng bakbakan sa pagitan ng Israel at Iran. Ang Transportation Department naman, inaayos na ang guidelines para sa implementasyon ng fuel subsidy program. Sa isang radio interview, sinabi ni Transportation Spokesperson Mon Ilagan na kabilang sa mga mabibigyan ng ayuda ay ang mga tsuper ng jeepney, bus, taxi at U V Express. Gayon din ang mga ride-hailing o T N V S at motorcycle taxi, pati mga delivery rider at tricycle driver. Wala pang nababanggit kung magkano ang ibibigay na ayuda. Pero ayon sa D O T R, paraan ito para hindi na matuloy ang anumang pagtaas ng pamasahe. Tiniyak din ng Department of Agriculture na may sapat na pondo para sa mga subsidiya sa mga magsasaka. Bukod kasi sa gasolinang kailangan ng mga magsasaka at mangingisda, pati ang presyo ng fertilizer posibleng madamay rin sa pagtataas ng presyo ng krudo.
Meron naman tayo din na nasa, nasa budget natin na fuel subsidy, no, for fishermen. Uh, malamang i-release din natin yun, ano, once na tumaas na. Uh, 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 meron naman mga Q R F din kung kaya, doon natin kukunin. At, pero hintayin natin yung programa ng uh, D O E sa fuel subsidy.
Batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Energy, umaabot na sa halos sixty pesos ang average pump price ng gasolina, halos fifty-five pesos naman sa diesel at higit seventy pesos sa kerosene. Para sa Agenda, Paolo Barcelon, Bilyonaryo News Channel.